Sa kuha ng CCTV sa isang auto supply store alas 5:20 ng madaling araw kanina sa kahabaan ng Bokawkan Road sa Barangay Dizon Subdivision, Baguio City. Makikita ang pag-araro ng truck sa isang poste ng kuryente at pagkalat ng mga karga nitong sako-sakong chicken dung na i-deliver sana sa La Trinidad. Ayon sa nakasaksi ng pangyayari, mabilis raw ang pagbulusok ng truck at tila nawalan raw ito ng kontrol. Ilang beses raw na bumangga ang truck sa mga establishmento sa gilid ng kalsada hanggang sa tumigil ito sa tapat ng isang auto supply store.
Natakot din po kami kasi yung mga kasama ko po dyan, dalawa na nasa labas, tumakbo po sa loob kasi may pumutok pong ano eh. Ewan ko kung ano yung pumutok na parang transformer yata yun. Kanina nung nabangga na po yung poste, yan may sumabog po.
Agad nagdulot ng power interruption ang pag-araro ng truck at tila nayuping lata ang harapan nito.
Kaya po na ano kami, napatingin sa kalsada. Bago yan, sunod-sunod na niya na binangga to. Pero wala naman kami nakitang tao na binangga niya.
Naipit ang driver ng truck na kinilalang si Aldrin Narag, 32 anyos, na ngayon ay kritikal habang nagtamo ng galos sa katawan ang pahinante nitong si Manny Uyam. Inabot ng halos 30 minuto ang pag-rescue sa driver bago ito mahugot at maisugod sa pagamutan.
Na nung inabutan namin, talagang ipit na ipit siya sa manibela. Talagang yuping-yupi yung harap niya, yung half body niya hanggang sa may chest niya. Yun yung naipit. Nung naiunat na yung harap, na nakita yung mga injury, yun ang nailabas niya. <clears throat> Sa may through and through na butas yung sa may binti niya.
Sa inisyal na investigasyon ng Baguio City Police Office Station 2, lumalabas na nawalan ng preno ang truck.
As per initial investigation po, sir, nag-incur itong 10-wheeler truck ng loose brake. So galing sila ng Bokawkan pababa, on the process, nag-incur siya ng loose brake. Kaya pinilit niyang pa-stop sana yung minamaneho niyang truck pero wala talaga, nag-loose brake. So binangga na niya na lang doon sa may poste.
Posible namang maharap sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property ang driver. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.